So dito guys, ginamit ko nga pala yung Hydromancer skin ni Kadita. Grabe, sobrang ganda at ang angas pala nito guys. Gamitin nga natin ngayon ito sa rank. Talaga naman mapapakadita main ka sa sobrang ganda ng skin na ito. Sa mga nagtataka kung bakit sobrang sakit ng damage ko, nasa tamang set ng emblem lang yan at dapat maalam kang mag-counter build. Tignan nyo yung gagawin ng edit. Grabe yung galawan talaga. Alam na alam na sisisid ako sa kanya. At dito ka lang nagkamali. Nagkamali lang ng isa, tinawanan ba naman ako malala. By the way, si Shizo nga pala kalaban mo. Yung galawan ko lang yung kaya kong ipagmalaki sa'yo.
Our turret is under attack.
Begging, begging you. Put your loving hand out, baby. Begging.
Turret is under attack. Our turret has been destroyed. Legendary! Double kill. Triple kill.
Garupa.